Hello, good morning. What's up mga kahaplang kabukid? Po ako ngayon. Kasama ko yung misis ko. Maganda. Ayan, titignan namin yung sibuyas namin patanim. So, sit back and relax. Ayan po. Nagre-reklamo na. Masyado na raw malayo. Minsan lang maglalakad eh. Okay, kaya ka nga. Shout out sa asawa ko maganda. Ah. Naglakad lang po kami. Galing kami doon. Sa may, ano yun, sa may nyuga, nandun po yung motor namin. Eh, naglakad kami. Sinuga ko yung kambing. So, tinanong ko yung misis ko kung gusto niyang pumunta sa sibuyas. Eh, umuo naman. Kaya nagpunta kami rito. Titignan namin. Mamaya po i-sprayan ko na siya uli ng pumatay damo. Ito ng sibuyas dito sa lowland. Yung po sibuyas namin sa upland. Ayun! May tangki po na yun. Dito naman po sa lowland. Dito po sa Kapatagan. Ito yung mga sibuyas nila. Ayan. Mga sibuyas ng kapitbahay ka rito. Kapit bukid pala. Ayan, may paramo pa silang mais. Sana all. Oh, kaganda. Patubig na siguro sila rito. Uh, uh, oh, nagpatubig na nga sila. Basa na eh. Oh. Oh, oh. Pinalitan kaya nila yung hindi pa nagtubig si Joseph ah. Kailan kaya magtutubig to? Ay, tubig na. Yung pangalawa niya. Tinubigan na niya yung pangalawa niya. Oh, kahaba ng hugot ng ugat ng sibuyas niya oh. Talaga naman.
Pa! Pa!
Nilagyan niya ng urea.
Ay, nag-urea na siya.
Urea.
Nag-urea na po siya nung kuna, nung nakaraang patubig niya.
Ah.
Ni-urea niya na nung nakaraang patubig niya ay.
Ayun nga. Oh. Nabutan niya yung kay.
Kaya nad. Ito'y ulitin ko pa po ako ng kunay. Spray. Pa!
Kaliri.
Ulitin ko pa nga po mamaya. Bago ako magpatubig sa kundi po Miyerkules, Huwebes.
Wow.
Abaw. Lalagay ko na yung kanya, walaw. Yan mga kaplano.
Okay, ah. Ba na lang. Kami
Isang abaw.
Nilagyan ko sana. Tubay. Tubigan pa uling isa. Saka bago mo ilagay.
Eh, di po kaya huli na noon.
Baka hindi niya makayanan kung kanay. Ilan yung nilagay mo ba?
Dalawa lang po yan eh, yung paupo.
Ay, diba? Ano ba ito yan eh?
Shh!
Anim yan. Kaya tutubigan ko muna ng isa. Isang tubig ko lalagyan.
Lalag Lalagay ko na nga po yung walo eh. Ito lang naman na medyo may madamo rito ay. Yun eh. Galing nga yung gitna, walang damaw. <laughs> Yung magkabilang gilid na may damaw. Nung kanay pinuntahan ko roon. Na, hmm, ko na lang po yan ay.
Ano ba yung damo niya?
Kamute-kamute na lang. Natira na yan. Yung namumula-mula na yan.
Kung ano binumba mo dyan eh, yung pyro muna.
Mhm. Hindi oh. Mamatay sibuyas ah.
Hindi, yung ba, ano yung alapan tanim?
Ah, <laughs> eh, <laughs> meron ng tanim.
Hindi, bago ka nagtanim sana, binumba. Takaw.
Ay, ay, nisprayan ko po save time. Save time naman.
Ay, September yan.
Ah po, save time yan.
Yung pyro, maganda. Yo, binumba ko yun sa babae.
Hala po mabiling pyro eh, nung bumili ako eh, save time lang.
Maganda yan yung pyro.
Bumaba nga po ng konti eh, nagmura.
Kinuha ko yun eh. Di, binumba ko ngayon.
Hmm.
Tinamnan na bukas. Hindi naman na. <laughs>